Kalingking.
Wala na tayong sili.
Ano na to?
Sili.
Ma? Eh, kumuha na dyan.
Kuha ka na.
Sarap yan sa bawan.
Walang may-ari niyan.
Ito. Sa ilalim. Ha?
Be, kain na, be.
Hindi bukaan mo na lang.
Laki.
Sa, ah, Sandra.
Uy, kain na.
Ano
You eat na.
Ito sa'yo.
Eat na kayo. Kain na. Ito may sabaw pa, oh.
Sabaw. Lagyan ko sabaw.
Mm, may sabaw pa. Ayan, may sabaw. Yung gulay pa nga eh. <laughs>
Ito sa akin.
Lagyan ko sabaw.
Yan, sabawan na.
Ito may video na naman.
<laughs> Kainan, piyesta.
Bahala kayo dyan. Si Bebe nag-video niyan.
Natutokan.
Kainan, piyesta na. <laughs>
Ano?
Para daw may pang-post kami.
Kaya suka.
Ayaw mo yun.
Marunong na rin si Bebang eh.
Very good.
Hmm, nagdadasal pa yan.
Kain na si Loklok.
Ayun, ang gulay.
Kain na no, tadi ano.
Hmm, ayun, masarap.
Hmm, ang ganda niya.
Tadi ano, iplato pa.
Ang
Ah, si Jan Jan.
Tadi oh.
Ayun.
Natid ata yung ano, gulay.
Ah.
Tadi ano, iplato pa. Meron pa ako ang sabawan.
Wala no. Ayan o.
Pinagko. Sa gulay.
Ang gulay.
Nakasalang pa.
Gulay ito.
Nakasalang pa. Nakasalang pa.
Gulay. Ayun ang gulay.
Ano ba yan?
Mm, gulay kayo dyan.
Dapat pinusukain ko.
Dito lang ako sa gulay. Mm.
Saan ka ba?
Hmm?
Ano? Kain na kayo. Gulay.
Hmm. Subuan mo na si baby.
Be, walang tuyo.
Sarap ng isda mo.
Maggulay ka na lang sabaw.
May gulay din dun oh.
Ito may isdang prito oh. Ano pa hinahanap mo?
Walang tuyo, bebe.
Lagyan ba si baby o ano?
Wala.
May kalingking.
Mm, kalingking. May sabaw.
Ayun lang gusto ko.
Para tayong piyesta.
Saan? Ah.
Mm.
Sarap ng sabaw.
Sarap na.
Hmm. Fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Natalon pa nga tayo. Hmm.
Mm, sabaw.
Ah, wala ng plato na eh. Si Balong.
Ano na?
Meron. Ay.
Wala bang plato?
Ano?
Tubuan mo na lang.
Hmm. Yan o, yan o. Yung takip ng yan o.
Um.
Takip na yan o.
Ay, ito.
Mm-mm, wag yan.
Ano?
Ano?
Ito na lang.
Yan.
Uy.
Doon kasi sa taas yung ano, hindi ko pala
Sige lang.
Sarap ng gulay.
pinapababa yung...
Hindi ko alam.
Sarap po.
Sarap ng gulay oh.
Mm-hmm.
Kain tayo. Ay, nako.
Beo.
Mm.
Ako ako, di ba? Alam nyo ah.
Hawak. Pang hinawakan ko. Hinawakan pa yung kamay.
Si Bansot.
Ibang mo dyan. Nila mo.
Kala ko naliligo pa.
Sabaw, kay ano, balong.
Mm. Puro fresh.
Ako na.
Alam mo.
Kanin.
Yung sa isang ano, alimasag.
Kadi na ah, oh.
Ay! Madami pala.
Nara oh, oh, kita na darwa kitin.
Wala.
Limasag.
Ito ka.
Ano? Kanin?
Balong ah. Balong ah.
Lasang malunggay.
Mm.
Ah, tatari raw.
Yung laing nakita sa malunggay.
Mm.
Yung wala, matinik yan.
Laging nakakaligtas laing.
Hmm.
Matinik yan.
Bukas di na siya makakaligtas.
Alimasag.
Pang budol fight daw siya.
Ito.
Ang gulay.
Ay, hindi nakilala ko. Nakakuha ko lang.
Kawali.
Hmm.
Abang.
Hmm.
Sarap ng huli nyo.
Uh-huh.
Ano na?
Masarap pala yung hinatak na isda, no?
Bu buti na lang na maagang naglakad-lakad.
Hmm.
Naka ulam.
Sana. Nawala na. Yan o. Yung na yan o.
Buti kang pumunta sila Kuya Nok doon, tapos sumunod tayo.
Mm-mm.
Wala yan. Ano lang yan.
Yun ayaw mo kanin mo. Ay, kanin mo. Ayaw mo?
Ano no?
Kung hindi, bahala kayo.
Hawakan mo. Seafood.
Mm.
Sarap, no? Native na isda.
Sarap ng huli.
Sarap pala ang alimasag.
Mm-hmm.
Iisa eh. Isa lang.
Isa lang. Mm.
Mas, mas masarap yung alimasag.
Mm. Yun ang nagpasarap ng gulay.
Mm, malasa. Malasa.
Balong.
Gulay pa.
Meron ah.
Ayaw lumapit.
Kumapit ka, oh.
Mauubos mo yung kanin mo?
Abot din ng kalating oras yung paghimay.
Mas madami nga yan.
Yung naluto na. Saglit lang.
Mm-mm. Pag niluto, madali lang.
Ah!
Ano? Ah.
Ano kaya kain dyan yun?
Mm.
Ha?
Kain.
Ayaw mo?
Mm. Okay na. Just meron pa?
Kaya ako ulam, hindi ko mauubos.
Ha?
Mm. Hindi ko mauubos.
Kanin? Ako na.
Ulam, hindi ko mauubos kanin ko.
Walang gata.
Ano lagyan mo nga gulay niya?
Ayaw ko niyan.
Eh, wala na. Ay, boy. Hindi ka kuya mo. Kung bibigyan ka.
Mm. Mama!
Oh.
Ate mo nga pa, ate mo yun.
Ano? Ano? Sabaw.
Ah, kanin.
Sabaw?
Dahon?
Anong gusto mo?
Ay!
Ayoko to.
Nalaglag yung
Yan.
Yan.
Na?
Nadali yung hotdog.
Yung sabi ng gumugulong yan eh.
Ano?
Wow.
Buhay pa nga ni yan eh.
Yung hotdog.
May gulong yan eh.
Fish.
Kuha ka dun.
Yeah, ako naman tuyo.
Ano?
Ako na naman kita sa video ba.
Oh. Pwede pinya ako fish.
Oh, kanina pa pala yan. Be.
Kuhain ko na.
Kaya mo na nga.
Teka na.
Kanina pa yan.
Ay, natulo na yung gulay.
Ako naman, be.
Ay, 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 ay.